Meron ho ba siyang naisusumbong sa inyo na nambubuli sa kanya sa school?
Wala po, sir.
Wala ho bang pressure siyang natatanggap? Sorry po mula sa inyo. Meron ho ba siyang nililigawan?
Wala rin po kaming alam.
Major, kitang-kita naman doon sa video yung bata may kausap sa cellphone. Na-recover ho ba yung cellphone?
Yes, sir.
Sir, hawak na nila. Bago kami dumating, marami na pong kamay na humawak doon, sir. Sa 7th floor po yung bike niya, sir.
Oo.
Kasama po yun.
Di ba nakaparada? Bakit nandun na sa pinakababa yung bike niya at saka bag?
Wow!
At saka,
Possible na hindi po to suicide. By tomorrow, meron ka ng footages kung paano na ibaba yung bisikleta.
yes, sir.
So, ibig sabihin, merong nagdala sa bisikleta pababa. Then, person of interest yun. And then, Major, kung sino man yung kausap niya, yun ang very important na dapat makausap ninyo.
Tayo po ay magbibigay ng update sa ating mga listeners and viewers para malaman po natin kung may development po.
Yes. Doon sa cellphone, retrieval ng cellphone, tama ba?
Sa cellphone po at kung ano po ang development ng pagbaba ng bike.
Ng bike.
Kasi palaisipan din po kay Sir Raffy, paano nga naman po nakababa yung bike?
Yes. Mm.
Sino po ang nagbaba ng bike from 7th floor?
Kasi hindi naman nahulog, di ba?
Yes, 7th floor pababa po.
Okay. Mm.
At gayon din po yung bag. So, mas kaninang umaga po ay agad po itong pinuntahan ng ating reporter na si Jen para nga po magkaroon din po ng investigation.
Mm. Mm.
Good afternoon, Jen.
Hello po, good afternoon po.
Yes. Hi, Jen. Jen, kasama mo ngayon ang may...
Yes po,
Oo.
Yes.
nanay po si Ma'am Marivic.
Okay.
Yes, attorney, kasama ko po ngayon si Ma'am Marivic and si Tatay Romelo.
Yan. So magandang hapon po sa inyo, Papa Romelo at Mama Marivic. Nakikiramay po ulit ang Wanted sa Radyo, no?
Magandang hapon po.
Jen, ano ang update natin? Una-una yung sa cellphone. Nasaan na ang cellphone? Nasa cybercrime unit, di ba?
Yes, Attorney, bali, upon verifying po namin dito sa PNP, nasa cybercrime pa daw po at inaano pa daw po nila, attorney, ine-extract yung ibang laman pa po nung cellphone.
Mm-mm. Okay. So,
Pero ang so far po, attorney, meron naman po tayong nakalap na video kung saan yung unang hinahanap po ni Senator yesterday is kung paano po na ibaba yung bike.
yung bike, yes.
So nakuha po natin yung video, nandyan po. Ang
Jen.
Sandi.
nagbaba po ng video ay isang lalaki po na senior citizen. Ang pangalan po niya ay si Mr.
Okay, pa-play niyo na lang yung video.
Carlito Belvis. So sinubukan namin siyang hanapin, attorney, kaso hindi po namin siya nahanap today. Nasa work daw po.
Ito, sa mga nanonood po, ayan po yung sinasabi po na kumuha po ng bike.
Mm-mm. Nandun rin yung bag. May nakasakit na.
Yes po. Actually, marami pong tao eh. Nung nangyari po yan, marami pong tao.
Oo.
Then may isang lalaki po. Anong pangalan, Jen?
Carlito Belvis.
Si Mr. Carlito Belvis po.
Yes.
Oo.
So nung time ba yan, eh nakatalo na yung bata?
Bali, ang nangyari po, pagkatalon ng bata, nagkaroon po ng commotion.
Mm-mm.
And then, ang sabi po, di umano, may nag-utos daw kay Mr. Carlito na kunin yung bike at yung gamit para daw ma-identify kung sino yung bata or matawagan ang family.
Si Mr. Carlito Belvis ba ay isang naninirahan, isa sa mga nanirahan din or baka officer ng building, ng condo?
Yes po, attorney, according po sa investigation, isa po siyang residente doon at parang parte rin po ata siya ng asosasyon po ng tenement.
Okay, alamin natin dyan ha kung may katungkulan ba siya doon sa Homeowners Association dyan. At saka kung sino ang nagsabi na ibaba. Nasaan ngayon yung bike?
Yung bike po ngayon ay nasa kustodiya na po nila mother po, attorney.
Okay. Oo.
And then meron po kaming nakuhang video, dalawang anggulo po kung saan makikita natin doon na nakaupo yung bata and then wala pong komosyon, wala siyang kasama.
Mm-mm.
Napanood din po yun nila mami. And then dun sa another angle po, makikita natin doon na pumasok na siya sa parang terrace po kasi, attorney, yung lugar kung saan siya nalaglag.
Okay.
And then doon makikita na hindi na siya nakalabas.
Ito po yun, ano,
Medyo maliwanag kasi naka-backlight.
yes po, bali nung time po na yan, dyan po mga kapatid, dyan po tumalon yung bata.
Mm-mm. Yan. Mm-mm.
Tumungtong po siya doon sa upuan at saka po tumalon po mula po sa ikapitong palapag, papunta nga po doon.
Mm-mm. Pitong palapag.
So yan po yung ikapitong palapag po.
Oo. Yung video na ito, isasubmit rin natin ito doon sa cybercrime unit kasi may mga paraan naman na tawag nila malilinis nila yung video para clearer ang picture at kung, well, clearer yung mawawala yung backlight, ano?
Yes po. Nga po. Mhm.
Kasi kung gusto natin talaga malaman kung may tao pa bang iba doon.
Apo.
Po, attorney, na bigla siyang pumasok. Tapos hindi na po siya nakabalik.
Oo. Yes.
Yun po yung hinahanap na video nila mami na medyo nagpapalinaw po sa katanungan po nila.
Mm-mm. Oo. Alam kaya nila, Mami, kung sino kaya yung huling nakausap ni...
Hindi po.
Wala kayong idea.
Hindi, wala po kami talagang alam, ma'am.
Oo. Pero itong ang cellphone nung na-retrieve is in good condition, di ba, Jen? Hindi siya basag, hindi...
Hindi.
Oo.
Yes po, attorney. Hindi po siya basag. Pero yun nga po yung kailangan din nating malaman pa from cyber po kung ano pa po yung nilalaman ng cellphone, kung may mga nakausap pa po pa siya doon, attorney.
Mm-mm. Mm-mm. Mga text messages or kung ano ang last niya na in-access na website. Kasi pwede rin namang wala siyang kausap, baka may pinapanood siya or may pinapakinggan siya.
Pwede rin ganun, Shari, di ba?
Opo. Kasi attorney, nakatapat sa mismong tenga niya eh.
Naka, ano niya, tsaka nakailaw eh.
Opo.
Nakailaw din eh. Pwede ba natin matawagan rin or ma-follow up na rin natin siguro doon sa cybercrime unit para mas mapabilisan? Naiintindihan natin ano, na ang mga magulang ni Mermar ay syempre gusto nila na makuha na talaga kung ano't ano man, no? Ang mga huling sandali, no? And the cellphone can be crucial para sa impormasyon na yan.
Idadagdag na rin po sana ako, attorney.
Yes, Jen.
Yun pong, meron pong nag-reach out sa atin na one time daw po nakita nila si Sir Melmar na nakaupo doon 7th floor. And then, nung paglabas po nung concerned citizen, nakita niya nung umalis na si Sir Melmar, may iniwan daw po siyang note, which is parang more on suicide note siya, attorney, na parang sinasabi doon na may problema siya. Nakita rin naman po nila mami, pero ang kanila pong allegation ay parang hindi daw po handwritten yun ng anak nila.
Mm-mm. Okay.
Okay.
Yes.
So ang ginawa po ng PNP, pina-forensic po nila din yun para po malaman at ma-verify if sulat kamay po yun ng
Yes.
Okay.
biktima po natin.
Ang nakasulat po dito, ito po, Jen, pakilinaw lang kung saan ito inipit, no?
Oo.
O saan ito nahanap itong letter.
Sinend po namin yung reenactment nung concerned citizen natin na si Sir Jonas Tadia. Yun po ang pangalan nung nakakita sa kanya na nagsabing, siya rin po yung nagtago nung note.
Mm-hmm.
Sinulat po niya ito September 12 daw po, parang 7 days before magpatiwakal nung bata, kung nagpatiwakal man po. At nakita daw po ito sinilid sa windshield nung motor po.
Okay. Sino may-ari ng motor?
Ang may-ari po ng motor ay si Sir Jonas Tadia po. Siya po ay isang rider.
Kaano-ano nila? Wala.
Hindi po nila kaano-ano, attorney, pero residente po siya or nakatira po siya sa
Residente po. Residente po.
Okay.
tenement.
Okay.
Okay.
So again, uulitin lang natin ano, lahat ito for verification, for validation, yung dokumento, yung sulat, actually sulat kamay pero hindi naman naka-address kung kanino.
Yes po.
Wala ring pangalan ng sinasabing nagsulat.
Walang signature.
Hindi siya identified.
Yes po.
But, oo.
Ito po, opo, ang nilalaman, attorney.
Okay. Mm-mm.
TY po for making realize it help po. And then parang may tape po ito na nakalagay MSH.
Mm-mm. Mm-mm.
Matagal na po akong may problema sa buhay ko. Right now po, may lakas loob pa akong magsabi ng ganto kasi wala akong pagsasabihan and wala po akong katulong pag may problema.
Colonel Olazo, magandang hapon po.
Opo ma'am, magandang hapon po at sa lahat po ng inyong tagapakinig.
Yes, sir, medyo maselan talaga itong insidente na inyong iniimbestigahan ngayon. Pero ano po ba ang mga bagong update po natin?
Opo, yun nga po. Kahapon po pagkatapos natin mag-usap, bumalik po yung kapulisan natin at nakakuha pa nga po tayo nung iba pang mga witnesses.
Mm-hmm.
Nagbigay naman po sila ng mga statement, especially yung nakakuha po ng sulat.
Mm-hmm.
Tapos yung Allegedly, yung nagbaba po ng bike at saka yung mga gamit ay inaantay pa po natin makabalik. Hanggang kahapon po inaantay po natin siya.
Mm-mm.
At ang reason nga po kaya po naibaba dahil nga po daw ay hindi nila kilala kung sino. At para may pagbigay alam sa mga kamag-anak kung talagang malapit ba siya doon sa lugar. With regards naman po doon sa cellphone, meron na po tayong initial na mga conversation doon.
Mm-mm.
Inaantay lang po namin yung analysis talaga. At talaga po makikita na may problema yung bata. At inaalam din namin kung sino po yung huli niyang kausap. Kasi po may mga nakalagay na messages doon.
Oo.
At meron na kaming intention na kausapin yung mga classmate niya para malaman kung sino yung mga may number doon sa cellphone.
Mm-mm.
Para malaman natin kung ano yung talagang problema ng bata o sino yung mga napagsabihan dahil yung mga teacher hesitant din silang ipa-interview sa amin kasi nga mga minor.
Mm-mm.
Pero para sa resolve ng kaso, kailangan namin magdala rin ng DSWD habang ini-interview natin yung mga classmate niya.
Yes. Oo. At saka sir, lalo na...
Tapos lastly po, meron pong bata rin na nakakita na talagang mag-isa siya doon sa taas.
Yes.
Nung tumalon, nasa baba po siya. Nakita niyang tumalon, sumabit siya doon sa cable pa yata bago siya bumagsak doon sa pinagbagsakan niya.
Okay. So may eyewitness na po tayo doon sa incident itself.
Oh, meron na po, opo. Kaya lang minor din po yun. Kaya yun nga po.
Minor din. So DSWD will have to be in the picture.
Opo. Opo. Paparehas naman po siya doon sa video na nakuha nila ngayon.
Oo.
Kasi nabuksan na po yung private po yung may-ari ng private individual.
Oo.
Nagpapasalamat din po kami sa kanilang cooperation dahil talaga pong malaki pong tulong yung CCTV na talagang walang foul play na nakikita tayo dito.
Oo. Sir, siguro kung meron ring CCTV na baka mahagip rin po na yung bata, si Mermar, kung siya talaga ang naglagay nung sulat o dokumento doon sa windshield nung sinasabing nagbigay nitong parang note, no?
Immaterial na po kasi yung mangyayari kasi kung
Oo.
Yung pangalan ng tumabay.
magpaparehas po yung handwriting niya doon sa specimen na binigay sa amin ng family,
Hello po? Bernie po. Ay,
Oo.
pwede na po mag-conclude na hindi, although hindi siya suicide note, gusto lang niyang may mapagsabihan ng problema niya. So pwede na po maging sabihin natin na sa kanya galing yung sulat.
Yes. Okay. Kasi kung naghahanap tayo ng yun nga, more information kung ano man ang state of mind ni Mermar, siguro makakatulong nga yung tao na nagbigay ng document kasi parang nagpapasalamat siya eh. So maybe taken into confidence or nag-confide yung bata.
Opo.
For what it's worth, para sa ikapapanatag rin lang ng loob ng nanay at tatay. I think.
Saka malaki pong factor dito yung mga classmate niya kasi ito po yung lagi niyang kasama.
Yes.
At yung sila po yung talaga nakakaalam.
Oo.
Siguro sila yung napagsasabihan ng problema.
Yes. Jen, meron pa bang gustong itanong kaya si Mami Marivic at si Papa Romel?
Opo.
wala yung sa amin na lang yung sa cellphone na lang talagang, yun na lang yung ano, Sino yung last niya nakausap? O baka may naiwan siyang message doon na para sa amin.
Mm-mm.
Yun na lang talaga yung ano namin.
Mm-mm. Colonel Olazo, do we have a timeline kaya kung kailan natin makukuha yung report naman on the contents ng cellphone?
Ma'am, pag-aaralan pa po namin, ma'am, kasi nasa ano po siya, nasa USB, hindi pa rin namin nabubuksan. Pero hawak na po namin yung report.
Ah, nandyan na sa inyo
Opo, bubuksan na lang po namin ito kasi medyo malaki po yung ano, yung binigay sa yung file.
yung file. Okay.
Isa-isahin po namin, update po namin yung mga family pag nabuksan na po namin.
Okay.
Kasi hawak ko pa lang po yung report ngayon.
Kakarating. Okay, so maganda naman at least mabilis ano.
Opo.
At siguro hihingi na rin tayo ng konting ano lang, konting pasensya lang muna kay Mami Marivic at saka kay Papa Romel ano, kasi gusto rin natin na ang kapulisan mabigyan ng kaukulan na panahon para pag-aralan talaga.
Opo, at para po hindi naman po masakit sa kanila na talagang ano, talagang nangyari na to.
Oo. Yes. Oo.
Kailangan na lang po nating tanggapin na bakit niya dumating sa punto na magpapakamatay siya.
Okay. So, Sherry, gusto ko rin sana if ever, no, kung okay rin lang kay Mama Marivic at kay Papa Romel, maganda kung mai-refer natin sila rin for counseling kasi hindi rin biro yung insidente yung naganap and to lose a child sa ganitong
Yes. Yes po.
Opo, opo.
paraan.
Jen, siguro tutukan mo din yung ano at pinapamonitor ni Sir Raffy yung regarding doon sa cellphone para mabigay natin yung feedback kay Sir Raffy ngayong hapon. Oo.
Opo.
Okay. Salamat po, Colonel Olazo, at magandang hapon po.
Opo, magandang hapon po at maraming salamat.
Thank you, sir. Police Colonel Christopher Olazo, ang Chief of Police ng Taguig PNP. Ulitin natin na nakikiramay ang buong Wanted sa Radyo, kasama na rin of course si Senator Raffy Tulfo, sa pamilya Saril.
Jen, naibigay na ba kay kila nanay and kay tatay yung 20,000 na pinangako ni Sir Raffy?
Yes po, nabigay na po namin, Ate Siya. At ito po.
Nagpapasalamat po kami kay Sir Raffy sa tulong niya po na ibinigay sa amin, lalo-lalo na po ngayon na kahit paano po napabilis po yung investigasyon tungkol sa kaso ng aming anak. Ngayon po, yung ano lang namin po na wala naman po kami sinisisi sa nangyari sa anak namin. Yung gusto lang po namin talaga yung katotohanan. Kaya nga po lumapit kami para malaman namin kung ano po yung totoong nangyari sa anak namin.
Ma'am, kasama niyo na po si Jen. Huwag po kayong mag-alala.
Mm-mm.
Nakita niyo naman po, ma'am, talagang pinapatutukan po ni Sir Raffy, ma'am, itong kaso po ninyo.
Mm-mm.
Ibibigay po, ngayon po, ma'am, pupunta na po kayo, ma'am, sa tanggapan po nila Colonel Olazo para makuha po yung cellphone. At si Jen para maibigay na rin po yung update kay Sir Raffy kung ano man po yung laman ng cellphone po. Ano, ma'am?
Yes.
Opo, wala pong may kagustuhan po talaga ng nangyaring ito, madam.
Yes po.
Imo-monitor po ni Jen yan, ma'am. Sasamahan po kayo, madam, ha?
Salamat po.
Okay.
Okay po.
Salamat po, Sir Raffy.
Usapin na lang natin si Jen off air.
Okay. Yes. Jen, magandang hapon. Ingat kayo dyan.
Thank you po, thank you po.